Parang na ito! Tao po! Tao po! Tao po! Tao po! Oh.
Ito na, Daddy Frankie.
Oh. Ayan, si Lola po ay hindi na po nakakapagsalita, mga kababayan.
<laughs> Opo.
Kawawa naman.
Hindi kahit mahirap kakayanin. Talagang ganyan lang ang buhay.
Magandang araw po sa lahat. Adikain ng Team Daddy Frankie ay walang sawang pagtulong sa mga kababayan nating nasalanta ng bagyo. Andito pa rin ang Team Daddy Frankie. Christian, sa Motovlog, The Bandam, The Greatest, Kuya GC Official, Bakas ni Tax.
Ay, magandang araw sa lahat.
Anong gagawin natin ngayon, Kuya Sam?
For today mga babae, dahil bumabagyo, pupunta ang team sa inyong mga bahay at maghahatid ng bigas. Yon, kung saan ka naroon kabayan, i-comment mo dito at kung na-apektuhan ka ng baha, ng bagyo, i-comment mo dyan mga kababayan.
Yan.
Yon, buong team po ay pupunta ngayon, maglilibot. Kuya Bandam?
Oo.
Anong gagawin natin, Bandam, ngayon?
Tutulong ng mga talanta ng ba.
Tulong sa mga nasalanta ng baha.
Oh.
Ano yung bagyo ngayon, Bandam? Tapos na yung Crising. Ano yung kasunod?
Paano? Banda yata eh.
Imong!
Bandam?
Imong.
Imong!
Imong. Yan.
Imong.
Yan.
Bagyong Imong. Oh, magandang araw sa lahat.
Bago imong.
Mamimigay po ulit ang Team Daddy Frankie. Maglilibot sa mga bahay-bahay ninyo, mga kababayan. Nagdala po ulit kami ng bigas, saka mga kunting financial para sa inyo. Kasi yun ang utos ng ating Daddy Frankie Official. Sa kasalukuyang may ginagawa pa po ngayon si Daddy Frankie at importanteng bagay sa Makati. Kaya binigyan niya po kami ng authority na mag-host ngayon. Yan. Tara, let's go. Samahan niyo po kayo mga kababayan. Kung ikaw nasalanta ng baha, mag-comment ka na para mabilis ka namin mapuntahan. Please like and share para mas mabilis ang notify ng Team Daddy Frankie sa inyong lugar.
Go mga kababayan, abangan nyo kami dyan sa lugar nyo kung saan kayo ngayon.
Yon, si Bandam!
Let's go! Let's go!
Ilang sakong kaya mong buhatin, Bandam?
Lahat na.
Bagong gising si Bandam, mga kababayan, kaya pagpasensyaan nyo na.
Nagising ako eh.
Bagong gising po siya. Kakagising lang po namin. Yan po.
Wala sa ulirat.
Mustax, saan ka tayo, Mustax?
Saan tayo ngayon, Boss Tax?
Ayan mga kababayan, magandang araw. Nandito ang team para magbigay na naman sa inyo ng Bigas per household. Siyempre, may konting financial. Kaya abang-abang tayo kung saan po tayo mapapadpad ng buong team. Kaya let's go team!
Kaya ano pang
Magbibigay tulong na tayo.
hinihintay mo kababayan? Share mo na para mabilis ka naming manotify. Yan. Boss TV Vlogs po, isa sa Team Daddy Frankie.
Go!
And sa buong team, sa Motovlog at Baka si Tax, Kuya GC Official, Bandam, Kuya Rizky, Aling Luciel. Yan.
At sa buong team, Daddy Frankie.
Kuya Christian.
Daddy Frankie Official. Yan. Mga bubog na magkailangan gawin. Ayan, makikita nyo mga kababayan, yung bahay na inabot ng baha, pamamahagian natin ng bigas. Kaya tara, samahan nyo po kami. Ayan. Ako muna ngayon ang mag-host dahil wala po si Daddy Frankie. Nasa Makati po siya. Kaya binigyan tayo ng pahintulot na pamahagian natin yung mga bigas, ay yung mga bahay-bahay dyan na nababaha.
Moist.
Tara, let's go! Para sa inyo!
Salamat po.
Oh, bigas nyo! Oh. Yan. Mga kababayan, wala pong kuryente sa araw, sa oras na ito. Kaya, ito, pasensya na kayo ate ha. Sa bigas na pamimigay namin. Sana nakatulong po dahil sa baha ng tubig. Ano masasabi niyo ate sa natanggap ng bigas ngayon?
Salamat. Salamat po.
Oh.
<laughs> Maraming salamat para hindi na sa hirap ng buhay.
Yan.
Nandyan po kayong tumutulong sa amin.
Yun. Yan po ate ang adhikain ni Daddy Frankie na makapag-abot ng kunting tulong sa mga kababayan natin, lalong-lalo na ngayon sa mga nasalanta ng bagyo na binaha yung kanilang bahay. And Team Daddy Frankie po ay araw-araw magbigay ng tulong para sa inyo. Napagod po ako mga kababayan. Buhat, muntik na ako nadulas. Kaya tara, samahan niyo po kami mga kababayan. Meron pa dyan sa kabilang bahay, bigyan natin para Abutan din natin sila. Kumusta po yung ano nyo la? Hi La. Yan mga kababayan. Pasensya na po, walang kuryente.
Walang kuryente po.
Mayroon po silang senior na inaalagaan.
97.
97 years old. Na, so baka mangagat yung aso mo, Nay.
Kasi, pasok po kayo.
Yan. La, kumusta la? Kumusta po la?
Daddy Frankie.
Oh.
Ito lang. Daddy Frankie.
Oh. Ayan, si Lola po ay hindi na po nakakapagsalita, mga kababayan.
<laughs> Nana. Opo.
Kawawa naman.
Hindi na siya nakakatayo. Nakaupo lang kaganyan.
Oh.
Hindi na siya nakakatayo. Hindi na nakalakad.
Kumusta naman kapag mag-CR si Lola?
Bubuan.
Bubuhatin. La, kumusta la? Ay, hindi na po makakarinig si Lola.
Hindi na po.
La, nagpabot kami ng kunting tulong la para mayroon kayong may saing. Ayan, mga kababayan, wala na talaga.
Salamat po sa inyo, sa team Daddy Frankie, lalo na kay Daddy Frankie dahil sa tulong niyo sa amin. Sa hirap ng buhay po, nandyan po kayo.
Kumusta yung buhay niyo po dito, Nay? Kumusta naman yung buhay-buhay?
Okay lang, kahit mahirap ang buhay, kakayanin po. <laughs> Oh. Sa hirap ng buhay.
Ay, ang ulam ni Lola, oh, saluyot.
Ay, oh, talbos ng ano, kamuti.
Ay, kamuti.
<laughs> Oh, lalaga lang, oh, pwede na.
Saan naman tawag dito? Asawa niyo po?
Wala po.
Walang asawa?
<laughs> Hindi na siya, ano, nagpapakita.
Hindi na nagpakita?
<laughs> Ayaw na sa amin siguro. Pero okay lang.
Kaya.
Kayang-kaya.
Anong pinagkakakitaan niyo naman para ano?
Ano po, kasambay po ako sa, ano, sa kapis po. Ngayon, siyempre, masama panahon.
Kaya umuwi.
Hindi na rin po ako pinapasok. Naghatid po ako ng bata. Tapos sa bahay din naglinis, ganyan. Tapos,
Kawawa naman si ate. Eh, hindi na raw gusto ng asawa, kaya sumakabilang bahay.
<laughs> wala na. <laughs> Wala na po.
Ayan.
Pero okay lang po.
Pero okay lang, kaya naman.
Oo, kaya naman. Salamat po dahil, ano, nandyan po kayo na tumutulong sa amin.
Ito yun,
Salamat.
Bae,
Salamat, ganyan. Dito.
nakaintindi pa ba siya?
Oo. <laughs> Salamat, sabi niya. Wala na, hindi na pagsalita si nanay. 97 na siya.
97 na siya, Nay.
Opo.
Gano'ng kahirap po ang ano, mag-alaga ng matanda?
Yan lang.
Ganyan tulad.
Mahirap po. Siyempre, magulang natin, alagaan natin siya, di ba? Hanggat buhay.
Opo.
Hirap.
Mamahalin po natin sila, no?
Opo.
Hanggat nabubuhay pa, ano.
Opo. Ay, ganyan lang.
Nay, maraming maraming salamat sa pagmamahal po, ano?
Oo.
Ano.
Yan lang.
Laban lang, kahit na mahirap ang buhay po, ano.
Opo. Salamat. Kasi kahit mahirap kakayanin, talagang ganyan lang ang ano, buhay.
Okay. Iyak tuloy si nanay.
Po.
Bali, ilang taon na siyang ano, nakahiga?
Ano siya? Mga 2 years na sigurong di na nagkalakad. Nakakatayo. Yan lang, paupuin. Tapos, yun, pag gusto niyang mag-CR, buhatin siya.
Sige, Nay, maraming salamat at nakapaghatid kami ng tulong na matira namin ka ng bigas dito kasi nakita namin mataas ng baha.
Opo.
Okay. Ingat po kayo dito, Nay, ha. Maraming salamat po.
Salamat po.
Maraming salamat, bye. Bye-bye po.
Kailangan ng tulong ng Team Daddy Frankie para mapagbigay ng isang sakong bigas. Yan yung mga kababayan kung gaano nakalaki ang tubig. Tao po! Tao po! Tao po! Tao po! Eh! Oh, bigas ninyo!
Yeah.
Oh! Nakakapagod. Oh. Yan. Mga kababayan, nandito. Binaha sila, kaya nagpaabot tayo ng tulong. Pahinga tayo ng konti mga kababayan. Mahirap palang lumusong. Hi, te!
Ay!
Oh.
Ay, sige tayo!
Oh.
Ito, bigas, bigas te. Anong masasabi mo ate sa isang sakong bigas na natanggap mo?
Ay!
Ah.
Kasi salamat, balbalog niya salamat ah.
Oo.
Salamat ah. Lalo niya salamat, nani.
Ayan mga kababayan, ang Team Daddy Frankie po ay walang sawang pagtulong sa mga kababayan natin na inabot ng baha. Ang lingkod Boss JB Vlogs, binigyan ng pahintulot ni Daddy Frankie na mag-host ngayon dahil sa kadahilanang may importanteng bagay siyang gagawin sa Makati, kaya ako muna ngayon. Ito, magpaabot tayo ng isang sakong bigas sa mga kababayan natin. Anong masasabi mo, Nay, sa natanggap mo isang sakong bigas?
Salamat, Daddy Frankie and Boss JB. Balbalog salamat.
Yan, mga kababayan, ito lang po ang kayang ibibigay sa ngayon ni Daddy Frankie, ang isang sakong bigas para sa mga kababayan natin. Kaya pasensya na kayo, isang sakong bigas lang muna. Sunod na araw ulit.
Oh, gusto niyo bang kape?
Ay oo, sige, salamat. Kasi tingnan mo, basang-basa na kami.
Pagod na pagod na kayo eh.
Oo, sige, salamat, salamat. Yan mga kababayan, si ate, oh, hindi ko inaasahan. Magbibigay daw siya ng kape. Yan, thank you so much sa kabutihan na ibinalik niya.
Kape kaya? Kape kaya?
Maraming maraming salamat. Ito, nakatanggap siya ng isang sakong bigas. Inalokan niya tayo ng kape. <laughs> Dahil nakita niya na basang-basa na tayo at parang nanginginig, nilalamig na. Kaya nag-offer siya ng kape. Yan mga kababayan, maraming maraming salamat sa kanyang mabuting puso. Ayan, mga kababayan, hirap na ang buhay pero nakapag-alok pa siya ng kape. Thank you so much. Basang-basa na. Oh, tingnan mo kababayan, yung mga ano nila, inabot hanggang dito. Nandiyan, oh. Kasi. May mga kulungan ng manok sila. Eh, tingnan mo may nangingitlog sa tabi ng ano. <laughs> Ibang klase to. <laughs> Hindi mo nakakailanganin mga kababayan. Pag wala kang almusal, kakailanganin mo ng itlog, yung manok nandito na sa tabi ng kalan. <laughs> Oh, magsalang ka lang dito ng kawali, kumuha ka ng mantika, lagyan mo ng asin, nandiyan na itlog. <laughs> Oh, di ba? Oh, ilan ang itlog mo? Ming Ming. <laughs> Ming Ming, ilan ang itlog mo? Iprito kami ha, bawasan ko ha.
<laughs> Kakaiba mga kababayan.
Boss Jong, bihira lang yung ano, yung nabablog natin nagbibigay ng kape sa atin.
Pops.
Ngayon pa lang.
Ngayon pa lang. Oh.
Oo.
Kaya,
Kaya maraming maraming salamat kay ate.
grabe, grabe si ate.
Malalim na.
Nakita niya tayo kasi na ano, nabasang-basa kaya inabutan niya tayo ng kape. Eto mga kababayan, no, ang yung Team Daddy Frankie nakikape sa <laughs> kababayan natin na ano, ganito talaga ugali ng mga ano, ng mga probinsyano, probinsya dito sa Pangasinan. Coffee is life. Talagang ito na yung ano, parang friendship. Kumusta ang buhay-buhay naman, te?
Ayos na ah. Walang bagyo.
Dito na labas.
Ha?
Walang babagyo.
Ano naman ang pinagkakitaan natin dyan?
Ang gapo.
Wala.
Wala.
Sige, laban lang, te, no?
Tapos na ang palay, ay tapos na ang mais.
Talagang ganyan.
Tayo makapam...
Dito, ano, gawa tayo ng paraan para magtinda-tinda, para makasurvive, no?
Pagka may ano, makaraos-raos ng konti para matumal ang biyahe.
Asawa nyo, te, asawa nyo.
Nandun sa Marikina, walang biyahe.
Walang biyahe.
Gawa ng bagyo.
Ano ba yung trabaho ni, ano, ni Mister?
May kin, driver dati.
Driver.
Matumal din ang ano niya eh. Biyahe.
Ilan po anak nyo, te?
5.
Lima. Lima po. Ano na, puros may mga asawa na?
Aramay talura, wala pa. Yung isa ang nandun sa Maynila, yun yung mga bata, yung ako na yung bata ako.
Wala na yung ano, no? Nakakatulong naman yung mga may trabaho.
Nakakatulong naman. Bibigay din kahit konti.
O yan, mga kababayan. Yan. So, ang masasabi ko lang, ate, maraming maraming salamat sa binigay mong kape sa amin.
Ay, salamat ulit.
Naging masaya ka ba, te, sa ngayon?
Ay, masaya.
Na naasahan mo ba na may darating na isang sakong bigas?
Salamat.
Inaasahan mo ba, te, yung isang sakong bigas na darating ngayon sa araw na to?
Hindi naman po.
Ayan, hindi daw niya inaasahan. Kaya nakita kasi namin, ate, yung harap ng bahay ninyo is taas ng tubig. Galing na po kami ng Calasiao, Dagupan. Pinuntahan din namin yung mga bahay-bahay na binaha doon. Tapos inabutan din namin ng bigas. Nakita namin yung bahay ninyo dito. Kaya nag-decide ang team na bigyan pati sa kapitbahay ninyo. Mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa Team Daddy Frankie. Please like and share para mas marami pa tayong matutulungan. And on behalf of Daddy Frankie, Boss DB po muna ngayon ang nag-boss. Kaya God bless us all.